Oh, isang magandang umaga sa atin lahat, ka-farmers. Ah, medyo pawis-pawis tayo ngayon. Ito yung araw-araw natin ginagawa magmula nung namitas na tayo ng pipino natin. Ah, hugasan natin kasi nga nasa, nasa lupa pa yung mga pikuan natin. Ganon. Ah, saka natin ipapaking. Patutuyan ng konti. Konti lang naman, mga siguro ten minutes. Tuyo na yan. Ganito yung ginagawa natin ka-farmers. Papakita ko sa inyo. Yan, hugasan natin. Habang naghuhugas tayo ka-farmers, tinatabi natin yung mga medyo mas maliliit ng konti. Yun. Uh, actually ka-farmers, hindi naman lahat uh, marumi. Hindi katulad dati nung umuulan talaga. Pero ngayon nagtigil naman na yung ulan kagabi. Sana umaraw na, sana dumiretso na. Hindi naman masyadong marumi. Yung talagang marumi lang talaga hinugasan natin. Pero sinasawsaw na rin natin sa tubig para man maganda-gandang tingnan pag dinala natin sa palengke. Fresh na fresh. At uh, una sa lahat, walang lupa, walang putik. Makikita nila. Kasi pag idinidisplay yon sa palengke, kailangan makintab pa rin. Mukhang fresh talaga ang dating niya. Ayan, ka-farmers. Ganyan ang daily, araw-araw natin ginagawa. Ngayon, magmula nung namitas tayo ng pipino. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna. At uh, tatapusin na natin ito para makapagdala na tayo sa palengke kasi may tawag na naman tayo sa barangay. Uh, mamaya pupunta tayo doon. Yung mga projects natin, kailangan nating asikasuhin muna. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang una.